Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Senior citizen ay comorbid. Di ba?
Hmm.
Alam mo, naging senior ako 2020, February 11. Nung 2020, March 15, merong lockdown kaagad. Hindi ako makalabas. Wala akong maintenance, wala akong ano, wala akong gamot, wala akong maintenance.
Okey.
Ibig sabihin, malakas ako, pero hindi ako pwedeng lumabas.
Good pa, good. Ah, yes.
Okay, now, since nagkaroon tayo ng ganong experience, meron kami ngayong programa, yung pagkuha, pag-create ng database. Kinukuha natin ang data ng mga senior citizen, pati yung kanilang health profile.
Mm.
Ano yung sakit mo? Senior citizen ka, ano yung mga sakit mo? Huwag mo sabihin may sakit ako, ilagay mo. May diabetes ako, may asthma ako, etc. So kung kumpleto tayo niyan, pag nagkaroon tayo ulit ng pandemic, pwede na nating ipakiusap sa gobyerno, huwag mong sabihin lahat ng senior citizen ay comorbid.
Okey.
Kasi meron na tayong data.
Ayun. Mhm.
Malalaman natin ngayon through the data kung sino yung mga senior citizen na comorbid talaga, yung meron mga sakit.
Opo.
So yung mga experience na hindi maganda ng COVID-19, from the experience, gagawa tayo ngayon ng mga programa para kung sakaling mauulit yung ganong sitwasyon, alam na natin kung paano
May pansyon na, 'yon.
Thanks for watching!
natin i-approach.
Please don't forget to like, share, and subscribe!